Rainbow 89. Salamat. Konti na lang. Dito na tayo sa tuktok ng Rainbow 89. Ayun, dami rin nagpipicture doon, oh. Oh. Wow. Time check. Mag-aalas 9 na pero grabe. Ibang klase simoy ng hangin dito, guys. Malamig. Oh, kita nyo? Oh. Sarap. Kumbaga, tumakas muna tayo sa sobrang init dun sa baba. Kaya dito muna tayo sa kabundukan. Para kahit mapano, mga ilang oras eh, maibsan ang ating init na nararamdaman dun. Ayun oh. Ah, ito pala yung spider web. Ito pala may spider web oh, 50 pesos. So ang entrance dito guys, 100 pesos per head. Pag gusto mo mag spider web, magbabayad additional ka ng 50 pesos dito guys. Ayan oh. Punta ka dyan, picture, ayan. So dami rin palang tent dun. Ayan oh. <clears throat> Ito yung mga rerenta mong kubo oh. Pagka gusto mo mag